So hello mga ka-farmers. So update ko lang yung aking talong. So sa video na to mga ka-farmers ay mag-aabono ako gamit si Omega. So ito yung itsura ni Omega ka-farmers, no. So ayan, iba-iba yung kulay niya. So hinaluan ko naman siya ng potassium humate. So, ayan, itim na maitim. So ito yung resulta niya ka-farmers, yan, no? Parang kape. Parang kape siya na kuan, original. So ito na yung potassium humate na hinahalo ko sa Omega, no. Ayan. Na ano lang to sa tubig. So magaganyan yung itsura niya. So kita ko lang yun sa inyo mga ka-farmers, no, ang aking talong. So hindi pa tapos na damuhan dito banda. So ayan sila nagdadamo. So sobrang init na dito na. Kita niyo yung mga dahon ng talong. Naglaylayan. Ayan. Dahil sa sobrang init. Kuan siya. So marami na rin siya mga bulaklak. Ito yung naunahan na kuan, nauna na damuhan, kaya medyo maganda na yung tubo niya. May mga bunga na rin to na maliliit. So ito. Ayan. Hindi pa talaga siya tapos mapruningan kasi hindi pa tapos na damuhan. So ito yung napruningan ko na, no. Itong linya na to. So ayan. Wala nang mga sanga. Hanggang doon. Ito yung kaibahan sa na pruningan at saka yung hindi. Ayan. Makapal pa masanga doon sa kabila. Pero may mga bunga na na makuan. Maliliit. So maghanap tayo dito ng medyo malaki. Ayan, halos ganyan na yung bunga. Baka mga ten days nito ay mag-umpisa na mag-harvest harvest mga ka-farmers. Yan. Mag-umpisa na magpitas, no, after ten days dito. Ayan siya, yung mga bunga niya. Hindi pa talaga napruningan yung iba. Sobrang init na dito mga ka-farmers. Oh, sana ulanin naman. Damo na. Bagong damuhan, nadamuhan pa lang ito, pero ayan. Isang linggo lang mahigit, damo na naman. Ito yung problema basta hindi naka-plastic mulch. Dahil yung damo ang problema.
Sobrang tataas na ng mga sanga niya. So ganito kaganda epekto ni Omega at saka yung insecticide at saka foliar mga ka-farmers, no? Ayan. Wala talaga mga insekto. Oh, kahit isa walang lumilipad. So yun lang, no. Update ko lang ang aking talong saka yung ginamit ko na abono. So pa-subscribe ng aking YouTube channel, Rafboy Farm Vlog. Pahit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. So paki-follow naman ang aking Facebook account, Kabilio Rapi. So yun lang, and happy farming sa atin. God bless.